Malapit na yata tayo.
Di ba, tati kamanggaan?
Oo, nandyan siya. Hello guys, ayan, nakita namin si nanay tsaka si tatay. Ito yung ano nila, yung bahay nila. Nasa kariton lang siya. Ayan guys. So nakatulog ata si tatay, nakahiga lang sa ano, sa lupa na may karton. So bibigyan natin siya ng konting tulong guys. Ayan. So galing kami ng Gerona. Ayan. Tawagin natin siya. Video ko lang. So ngayon guys, bibigay natin yung bigas kay tatay tsaka kay nanay na ano, nagtutulak ng kariton. Ayan guys. Ito, ingat po kayo.